Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, magwawalis tayo at saka magluto ako ng tanghalian kasi uwi na ngayon guys yung mga anak ko guys kasi tanghali na. Kami lang kasi dito guys kasi yung mga asawa ko guys doon nandun sa trabaho kaya mamaya pa sa uwi guys, kaya let's go. Kaya ayan. Tapos, ayusan natin yung Aray ko. Sakit ng ulo ko, guys. So ngayon guys, punta naman tayo sa kusina. Wala na palang ano guys. Wala na palang so! Ayan. Magluluto tayo guys ng ulam. Ay, hala ka. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ano siya? Yan. Inaano pa natin guys para siya maano. Palambutin pa natin guys, tapos bago natin ilagay yung seasoning. Saka pala guys, baka sabihin nyo isa lang yung damit ko kasi pag mag-vlog ako, ito lang ang ano ko, pula. Eh kasi guys, paborito ko yung kulay nga pula kasi kaya minsan lang ako nagsusuot ng ibang kulay guys, minsan lang. Pag dito ako sa bahay guys, ito kasi dahil guys, palagi yung sinusuot ko. Diba? Sketches sa muna guys kasi wala pa. Inaantay pa natin. Ako lang kasi mag-isa dito guys. Mamaya pa uwi yung ano ko guys. Mga anak ko.
Baka magtataka, di ba guys? Kasi baka magtataka yung iba, bakit yung palaging vlog niya, pula lang palagi? Kasi ganito yun guys, paborito ko tong kulay, ang pula. Kaya ganun. Kaya huwag na kayo magtaka. Baka sabihin nyo, iisang yung ina-upload ko, isang ano lang, hindi. Marami akong ganito guys. Kulay na pula. Marami akong damit. Iba-iba ang style. Ganito ang kulay. Marami akong ganito guys. Yung pangbahay ko guys, ito talaga, maraming ganito pula. Kaya, at saka paborito ko din. Tapos, ayun na nga guys. Naluto. Simple lang naman yung ano natin guys, tanghalian. Ula, ano lang naman guys. Yung noodles lang naman. Kasi kami lang naman. Kasi yung mga ano ko guys, hindi sila mahilig kumain ng kanin. Ako lang naman yung masyado. Pero ngayon guys, hindi na. Ayan, pasensya na kayo sa ano, kaldero natin kasi nga yung ano natin, yung ano natin, panggatong natin kahoy. Hindi silin. Ay, maubos na. Ano ko lang to guys, kalilinis ko lang to. Tingnan mo. Marami na namang uling kasi nga ano, kasi nga yung kahoy natin, ano, ay yung panggatong natin kahoy. Kaya ganun, huwag kayong magtataka guys. At saka konti lang yung niluto ko ng ganito guys kasi kanina, yung tira namin kanina. Kasi nag-ano ako guys, nagsabaw ako ng malunggay. Nilagyan, sinusubahan ko, nilalagyan ko siya guys ng ano, gisubaan ako siya guys og isda nga pinirito. Yung tira namin kagabi. Kaya mayroon pa. Kaya ito na lang niluluto kasi yung isa kong anak guys, yung pangalawa kong babae, hindi kumakain ng ganun. Maarte. At saka guys, pasensya na kayo sa aking mga ano guys, sa aking mga yung mga ina